guys welcome back to my channel sa itu. Apa ito kapag ito ko pa yung solar panel ang gano'n sa ito po yung control ng solar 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 po yung kanyang mga breaker siya po ay DC volts 100 volts yung volts Ganoon din Binakialong, binaksan Ganoon din na po siya Ganoon ito yung dito so, Ito so, Okay guys, sa unang video ko, dito po ako gumagawa. Ito po yung nima na ina install ko. Ito siya para sa supply ng aircon na yon, dahil bago po yun umaya so, guys, sakit tayo dun sa taas para magkita natin mga sukalawa sa sakit na po tayo sa taas guys dito tayo dadam para yung doon sa kabilang side may pagkita ko sa inyo gano'n siya karami, sawan sa siya kalawa so ito palang solar panel namin ay ano po to lahat ng panelists na sa 198 piraso ganun po siya kadami sa terminal 3 yun po makikita po yung aeroplano sa makikita rin dito yung natawag na runway ito na may yung sa ano guys uh, right wing ito so solar panel na may guys ay natawag-tawag po siya na grid tie